Kontrobersyal ang resulta ng championship rematch sa pagitan nina Joshua Pacio at Jarred Brooks dahil nauwi ito sa diskwalifikasyon. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Muling napasakamay ni Joshua Pacio ang One Strawweight title kasunod ng kanyang championship rematch kontra kay Jarred Brooks noong nakaraang linggo. Kaya lang, nangyari ito sa hindi inaasahang paraan. Diskwalipikado si Brooks matapos ibagsak si Pacio ng una ulo sa sahig dahil ipinagbabawal ang teknik na ito sa global MMA rule set na ginagamit ng One Championship. Si Pacio ang tinanghal bilang bagong kampiyon ng dibisyon. Ngayong nasa maayos na lagay na ang 27-year-old fighter, inilahad niya kung ano ang kanyang naaalala mula sa insidente.
Ine-expect ko na sideways para may base agad ako para hindi ako mag-land flat sa likod ko. Kasi yun yung isa sa mga game plan eh. Don't ever land flat sa likod mo kasi makokontrol ka niya.
Oo.
So, naka-base yung kamay ko para mas madali ako makatayo.
Oo.
But, it's 12-6.
Oo.
So, yun. Buti na lang meron yung kamay ko na nag-absorb ng konting impact.
Impact. Oo.
So, yun. Doon na nangyari.
Oo.
And I think I'm semi-unconscious doon.
Mm.
Kasi yung feeling ko, tumatayo ako nalalaban.
Sa kabila nito, wala naman umanong sama ng loob si Pacio kay Brooks. Sa katunayan, sabi pa ni Pacio, tumaas pa lalo ang kanyang respeto sa kanyang karibal.
Lumaki yung respeto ko talaga kay Jarred Brooks. We don't talk about trilogies. Talagang linapitan niya ako, niyakap na ako na umiyak siya na I'm just glad you're okay. We didn't talk about we will settle things up. Hindi.
Nangako rin si Pacio na wala nang iba pang makatatanggap ng title shot mula sa kanya, kundi si Brooks.
No, definitely si Jarred Brooks. It is unfinished business kumbaga eh.
Ah.
So, sabi mo, you cannot judge a fight in 56 seconds. So, yun, definitely a rematch, a trilogy with Jarred Brooks.
Kung matutuloy, ito na ang ikatlong beses na maglalaban si Pacio at Brooks para sa titulo sa One Championship. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.